Morning! Ay, sara muna natin kasi natutulog pa si Maring Hera. Ayan. Dala-dala ko tong bag ko. Kasi nag-e-edit ako dun sa baba, kwarto dun sa malapit sa may kusina. Ayan. Time check natin, seven fifteen. Tulog pang lahat. Maliban sa mga tratrabaho. Ayan. Mga katulad ko. Yung pullman tapos na. Kasi makikita nyo malinis na. Ayan. Ayan. Ayan guys, may, may nakaiwan ng titi dito. <laughs> Ayan. Hindi makalat ngayon. Iniwang bukas, oh. Ayan. Dito sa loob yung kalat pero kukunti lang. Ayan. Ayan. Kusina. Oh, may nagloto-loto. Hindi nabusog kagabi. Nagtos sila. Ayan. Okay. Ang unang gagawin natin araw-araw, maglalabas tayo ng basura. So ito yung kwarto na uh, pahingahan namin ng saglit katapos namin sa kusina. Ayan. Kwarto ng isa naming kasama. Right? Lapag ko muna yung mga gamit ko. At dito na rin yung mga labahan, mga plansahin. Dito yan tinatambak. Dito yung mga in-order namin mga soft drinks, beers. Yan. Muna tayo ng ilaw.
Yan yung control lahat sa labas. Ito naman, yan, twenty-four seven na yan. So, yan. Ilabas ko na yung basura. Walis-walis na tayo. Uy, may nakaiwan na naman ng titi dito. Kalat ang titi kahit saan. Right? Mamulot muna tayo ng basura. Mga tao dito, kalalaki. Kaya puro titi lahat yung mga... Dito, dito natin lagay. Yan. Diyan muna natin lagay. Parang bahay ng bading na to. <laughs> Hello. Mga ta, mga bata. Ayan. <laughs> Ayan, si Sherwin. Pipick up ng basura. <laughs> Morning. Yan guys, kagagaling ko lang sa supermarket. Ulit, it's Saturday. Yan yung pinamili ulit natin. Yan. Araw-araw ang supermarket except siguro bukas kasi linggo.
Bumili ka tinapay.
Yan. Uh, oo, kompleto dyan. So yan. Balik tayo sa labas. Naiba yung menu, guys. Kanina bumalik tayo sa supermarket. Yan yung pinamili natin. Gagawin namin spinach pie. Dami.
Kala mo lang yun.
Dalawang batya. Yan guys, gagawin namin spinach pie. Pero pagka naluto na yan, kokonti na lang yan. Yan o. Prasa. At tayo na may naggogunting ng spinach. Yan. <laughs> Hello. Hello. <laughs> Yabang. Pinapaiyak ng onion si Maring. <laughs>
Kaya nga dito ako nag-ano eh.
Hindi naman maano ito. Ano sa English nito? Dill.
Dill daw, yung dill. Yan yung dill. Dill pa.
Dill.
Yun. Gagawa si Maring Hera ng sarili niyang bechamel. Yan. Baka nahihilo na kayo. Kasi maski ako hilo na rin. Guys, dalawang luto yung ginagawa ni Maring Hera. Bale yung pasticcio at saka yung spinach pie. So,
Ito, ito, ito.
yun. Kaya,
Nakita mo na ito?
yan yung para sa, yan. Kasama din yan. Yan sa pasticcio.
Ayan, kasi pagod na yung ano, kamay ko. Siya naman. Papalit sa atin.
Yun.
Ba.
Nilalatag na yung pansit este makaronya.
<laughs>
<laughs> Yan guys, ang mahirap sa paggawa ng pasticcio sa bechamel niya.
Pero masarap. <laughs>
Mahirap uh, haluin. Kailangan halo ng halo para hindi magbuo-buo. Bale yun, yan, natakpan na ng uh, ground beef yung sauce. Bale, susunod na dyan yung bechamel.
Mm. Ipapakati ng oven natin. Mm. Mm. Yun.
Kailangan ng isang oras.
One hour.
Yan. Toka tayo dito sa spinach, guys. Pinapakuluan lang natin.
Yan. Hanggang sa malamog siya. Tapos igigisa na ni Maring Hera. Yan. Habang hinihintay natin na maluto yung pasticcio natin doon sa loob ng oven. Yan. Yun. <laughs>
Oh.
Ready na. Mamaya igigisa na lang yan. Ready. One down. Greek salad. Yung pasticcio na iserve na. Hindi ko na nabidyohan. So yan, si Maring Hera na lang.
Kasi, kasi walang magbibideo sa'yo.
Kasi gutom na sila. Alright. Yan guys, yung ulam naman natin. Ribs. Lagyan natin ng sitaw. Pero mamaya pa tayo kakain kasi maglilinis pa tayo ng mga kwarto. It's alright. Time check, three thirty. Yan. Tapos na kami lahat-lahat. Kakain na rin kami. Yan yung aking ribs na may sitaw. Kay Maring Hera. Yung salad niya. Yan. Tapos, yan. May tuna, green salad, tapos yung pasticcio. Alright, Maring Hera.
Alright.
Kain na na. Musta na yung loto mo? Oh!
Wala, ubos na.
What?
Laki-laki na. Pero um, baka kakain pa sila eh. Ubusin na lang nila.
Yan na lang yung natitira, guys.
<laughs>
Yan. Kita niyo. Wag mo, tanggalin mo yan. Yan. Yummy.
Mas masarap daw eh.
Hmm. Time check muna tayo. four seven. Yan.
Tayo tapos guys.
Hindi pa tayo tapos.
Guys.
Yan. Nagigisa si Maring Hera. Lulutuin niya yung para sa spanakopitakia, yung maliliit. Mm. <laughs> Hera, nakatungtong sa hagdan.
Magsakit
<laughs>
Mataas kas guys. Ano? Inano kasi ito sa imbes na Pilipinong nagluluto eh.
Yan guys, time check tayo. four forty-eight.
Ayan, tapos ko na ito. Pakita mo yung flex mo naman yung <laughs> natapos ko na.
Ngayon pa lang kami magpapahinga. Pero ang pahinga namin, yan, kalikot ulit. Yan na yung
Papalamigin lang muna.
sa spanakopitakia. Tapos, ito, ang pahinga namin. Gumagawa ng sweet si Maring Hera. Anong ginagawa mong sweet?
Requested.
And scramble egg.
<laughs> Scroll.
Hmm. Ano nga?
Crum- apple crumble. <laughs> Scramble.
Yun. <laughs> Apple crumble.
Apple na may crumble.
Hmm, yan. Hindi scramble egg, guys. Yan. Talagang ayaw magpahinga ni Maring Hera. Gumagawa ulit ng pizza.
Papakain na naman. Papahinga ka pa. <laughs> Papakain na naman tayo.
Yan.
Nagising na sila eh.
Nakalatag na yung apple crumble. Yun.
Pizza french fries. Anong amoy natin, guys? Guess what? Ayaw amuyin ng lahat.
Yan. Oh lala. Apple crumble. Yan, guys. Tapos, hindi pa tapos. Kala nyo ha. Yan. Papamerienda pa.
It's, I just remove, ma'am. It's still hot.
Tinanggalan na ng amo.
Ano ko?
Hindi na nahintay. Sobrang init pa. Time check. eight o'clock. Coffee time. Okay ka lang? Lobat.
Hindi na lubat yan. May kape na eh. Masarap. Tinikman mo?
Mm-mm. Sarap, guys.
With kape.
Samahan natin ng cappuccino freddo. Alright! Time check. nine o'clock. And dinner time yan. Para sa dinner nila. Yan, nasabi ko na yata kanina, pizza at saka yung nuggets. Yan, tapos salad. Alright? Umpisa na natin.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
So hot, guys.
May Philadelphia sa gilid-gilid. Ito plain lang.
Ready to serve.
Let's go. Nemtiam na yung ano, lamesa.
Yun. Alright, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kita-kits ulit bukas. Bye!